Parang may bara sa lalamunan, yung feeling na parang sinasakal kahit walang nakabara. Baka globus sensation yan. Marami po sa atin, lalo na sa Pilipinas, ang nakakaranas ng tinatawag na laryngopharyngeal reflux o LPR. Mas kilala sa tawag na globus sensation. Yung pakiramdam na parang nakabara sa lalamunan kahit wala ka namang nakain o parang sinasakal. Nakakainis, di ba? Pero don't worry, may mga natural na lunas na tayong pwedeng subukan gamit ang mga pangkaraniwang sangkap lang sa bahay. Mga natural na remedyo sa globus sensation LPR. Number 1, luya, ginger tea. Ang luya ay kilala sa pag-relax ng muscle sa lalamunan at tiyan. Paano? Pakuluan ng hiniwang luya sa 1 hanggang 2 baso ng tubig, salain at inumin habang maligamgam. Uminom ng 1 hanggang 2 beses kada araw. Nakakatulong ito sa acid reflux at kabag na kadalasang sanhi ng LPR. Number 2, saging, unripe banana, hilaw na saging. Ang hilaw-hilaw na saging na saba ay may natural na antacid effect. Kainin ito sa umaga bago mag-almusal para iwas asim sa tiyan. Number 3, oatmeal sa umaga. Simpleng oatmeal lang, walang asukal o gatas. Mainam ito para sa tiyan. Hindi ito acidic at tumutulong sa pag-neutralize ng stomach acid. Number 4, huwag hihiga pagkakain. Iwasang humiga agad pagkatapos kumain. Hintayin muna ang 2 hanggang 3 oras bago mahiga para hindi tumaas ang asido papuntang lalamunan. Number 5, taas ulo sa pagtulog. Gumamit ng dalawang unan o iangat ang head side ng kama. Nakakatulong ito para hindi umakyat ang asido habang natutulog. Iwasan muna ang kape, tsokolate, maanghang at maasim na pagkain, soft drinks at mga processed food. Kung patuloy ang sintomas, kung di pa rin mawala ang pakiramdam na sinasakal o may bara sa lalamunan, mas mainam pong magpakonsulta sa ENT o gastro doctor para masuri ng maayos. Kung nakaranas ka rin ng ganitong sintomas o may kilala kang ganito ang pakiramdam, i-share mo ang video na to. Baka ito na ang lunas na makakatulong sa kanila. I-comment mo rin kung alin sa mga remedy ang gusto mong subukan o nakatulong na sa iyo.